Senate President Juan Ponce Enrile, Speaker Feliciano Belmonte, Vice Presidente Jejomar Binay, mga dating Pangulong Fidel Valdez Ramos at Joseph Ejercito Estrada, Chief Justice Renato Corona at ang ating mga kagalang-galang na mahistrado ng Korte Suprema, makagalang-galang na kasapi ng Diplomatic Corps, miyembro ng Kamara de Representante at ng Senado, mga local government officials, mga miyembro ng ating gabinete, mga uniformadong kasapi ng militar at kapulisan, mga kapwa ko nagseserbisyo sa taong bayan at sa mga minamahal kong kababayan, ang aking butihing mga boss. Humarap po ako sa inyo noong aking inaugurasyon at sinabing walang wangwang sa ating administrasyon. At ngayon, patuloy nating itinitigil ito. Naging hudyat at sagisag po ito ng pagbabago, hindi lamang sa kalsada, kundi pati na rin sa kaisipan sa lipunan. Sa matagal na panahon, naging simbolo ng pangabuso ang wangwang. Dati, kung makapag-counterflow ang mga opisyal ng pamahalaan, para bang oras lang nila ang mahalaga. Imbis na maglingkod bayan, para ba sila ang naging hari ng bayan? Kung makaasta ang kanilang mga padrino at alipores, akala mo'y kung sinong maharlika kung humawi ng kalsada. Walang pakialam sa mga napipilitang tumabi at napag-iiwanan. Ang mga dapat naglilingkod ang siya pang nangaapi. Ang panalamang matapos mangakong maglingkod, iyan po ang utak wangwang. Wala silang karapatang gawin ito. Ayon sa batas, tanging ang Presidente, Vice Presidente, Senate President, House Speaker, Chief Justice, Police, bombero at ambulansya lang ang otorisadong gumamit ng wangwang para sa kanilang mga opisyal na lakad. Kung sa trapiko nga ay di masunod ang batas, paano pa kaya sa mga bagay na mas malaki ang makukuha? Tulad ng sa mga proyektong pinopondohan ng kaban ng bayan. Kayo po ba, gusto ninyong makulong ang lahat ng tiwali? Ako rin po. Gusto ba ninyong matanggal ang wangwang hindi lamang sa kalsada kundi sa kaisipang nagdulot ng baluktot na sistema na pagkatagal-tagal na nating pinagtiisan? Ako rin. Gusto po ba ninyong mabigyan ng patas na pagkakataon ang lahat na umasenso? Siyempre, ako rin po.
Narito po ang halimbawa ng resulta ng ating kampanya kontra wangwang sa sistema. Nitong taong ito, taong bayan na mismo ang nagsabing nabawasan ang nagugutom sa kanila. Mula sa twenty point five percent na self-rated hunger noong Marso, bumaba na ito sa fifteen point one percent nitong Hunyo. Katumbas. Katumbas na isang milyong pamilyang Pilipinong nagugutom dati, pero ngayon ay nakakakain na ng tama kada araw. Sa larangan po ng negosyo, sino ba ang nag-akalang pitong ulit nating malalampasan ang all-time high ng stock market? Ang dating four thousand index na ikina-, inaakalang hindi maaabot o kung maabot man ay pansamantala lang, ngayon pangkaraniwan ng hinihigitan. Kung dati, napako na ang bansa sa mababang credit ratings, itinaas ng Moody's, Standard and Poor's, Fitch at Japan Credit Ratings Agency ang ating ranking bilang pagkilala sa ating tamang paggugol ng pondo at sa malikhain nating pananalapi. Ang mataas na credit rating magpapababa ng interes sa perang inuutang natin. Kumpara sa unang apat na buwan ng nakaraang taon, mas malaki po ng twenty-three billion pesos ang natipid nating interest payments mula Enero hanggang Abril ng twenty eleven. Maaari na po nitong sagutin ang dalawang milyon at tatlong daang libong benepisyaryo ng C C T hanggang sa katapusan ng twenty eleven. Paalala ko lang po, sa siyam at kalahating taon bago tayo maitalaga sa pwesto, iisang beses lang tayong nakatikim ng ratings upgrade at anim na beses pang na-downgrade ng iba't ibang ratings agency. Sa isang taon pa lang po natin, apat na beses na tayong nabigyan ng upgrade. Alam naman po natin, alam naman po natin na hindi madaling ma-upgrade sa mga panahong ito. Itong mga ratings agency nabatikos na mali raw ang payo bago magkakrisis sa Amerika. Kaya ngayon ay mas makunat na sila sa pagbibigay ng magagandang ratings. At nakikita nga natin ito sa sunod-sunod na pag-downgrade sa ibang mga bansa. Pero tayo po, in-upgrade pa nila. Sang-ayon silang lahat, gumanda at lalo pang gaganda ang ekonomiya ng Pilipinas. Isang hakbang na lang po, aabot na raw tayo sa investment grade. At wala pong tigil ang ating economic team upang tuluyan na tayong makaarangkada.
At may mabubuting balita pa pong parating. Dahil wala nang wangwang sa D O E, muling nabuhay ang kumpiyansa ng mga namumuhunan sa ating energy sector. Patunay dito ang isandaan at apatnapung kumpanya na nakahandang tumaya sa eksplorasyon at pagpapalakas ng ating oil at natural gas resources. Sa huling energy contracting round noong two thousand six, tatlumpu't lima lang po ang nakilahok. Nitong Biyernes lamang po, nilagdaan na ang panibagong kasunduan para sa isang bagong power plant sa Luzon Grid upang pagdating ng twenty fourteen, may mas mura at mas maasahang pagmumulan ng enerhiya ang bansa. May kumpiyansa, may pag-asa at tinutupad po natin ang ating mga pangako. Naalala ko nga po ang babaeng nakausap ko nang ako'y unang nag-house-to-house campaign para sa akin po sarili. Ang kanyang hinaing, miski sino naman ang manalo, pare-pareho lang ang kahihinatnan. Mahirap ako nang sila ay nangampanya, mahirap ako habang nakaupo sila, at malamang mahirap pa rin ako pag nagretiro na sila. Sa madaling salita, ang hinaing po ng marami, walang pakialam ang mga pinuno namin kahapon, wala silang pakialam ngayon, bukas wala pa rin silang pakialam. Di po ba't may katwiran naman siya sa pagsasabi nito? Dahil sa pagwawangwang sa mga ahensya ng gobyerno. Wangwang po ang pagbili ng helicopter sa presyong brand new, pero yun pala ay gamit na gamit na. Wangwang din ang milyong-milyong pabuya na tinanggap ng mga opisyal ng G O C C tulad ng sa Philippine National Construction Corporation. Gayong hindi naman sila nakakapaghandog ng disenteng serbisyo at ibinaon pa sa utang ang kanilang mga ahensya. Bago sila bumaba sa pwesto, dalawang daan tatlumpu't dalawang milyong piso po ang inumento ng dating pamunuan ng P N C C sa kanilang sarili. two thousand seven pa lang po, wala na silang prangkisa. Lahat ng kikitain dapat diretso na sa pambansang gobyerno. Hindi na nga nag-abot ng kita. Sinamantala pa ang pwesto. Ang bonus nila mula two thousand five hanggang two thousand nine, dinoble pa nila sa unang anim na buwan ng twenty ten. Ibinaon na nga po nila sa bilyong-bilyong pisong utang ang kanilang tanggapan, nasikmura pa nilang magbigay ng midnight bonus sa sarili. Para po pigilan ang pagwawangwang sa kaban ng bayan, sinuyod at sinuri natin ang mga programa. Dalawang magkasunod na taon na po tayong nating ipinapatupad ang zero-based budgeting na magsisilbing kalasag sa walang saysay na paggastos. Sa Laguna Lake po, Magtatanggal nga, sabi nila, ng twelve million cubic meters sa pamamagitan ng dredging. Pero pagkatapos ng tatlong taon, garantisado namang itong babalik. eighteen point seven billion pesos ang magiging utang natin para lang maglaro ng putik. Hindi pa bayad ang utang, nag-expire na ang pakinabang, pinigilan po natin yan. Ang Food for School program na bara-bara lang ang paghahanap ng benepisyaryo. At iba pang inisyatibang pinondohan ngunit walang pinatunguhan, binura na natin sa budget upang ang pera namang nalibre ay mailaan sa mga proyektong totoong may silbi. Ang budget po ang pinakamalinaw na pagsasabuhay ng ating tuwid na landas. Ang aking pahiwatig sa lahat ng gusto pang ilihis tayo rito, kung mag-aagrabyado ka lang na mahirap, huwag ka nang magtangka. Kung sarili mo lang ang papayamanin mo, huwag ka nang magtangka. Kung hindi iyan para sa Pilipino, huwag ka nang magtangka. Sana masabi na natin, natapos na ang utak wangwang, pero nakikita po natin ang latak ng ganitong kaisipan na pilit bubulahaw sa aliwalas ng ating biyahe sa tuwid na landas. Mukhang marami rin po kasi ang nagwawangwang sa pribadong sektor. Ayon sa B I R, mayroon tayong halos one point seven million na self-employed at professional taxpayers gaya ng mga abogado, doktor at negosyante na nagbayad lamang sa suma total ng nine point eight billion pesos noong twenty ten. five thousand seven hundred eighty-three pesos lang ang ibinayad na income tax ng bawat isa raw sa kanila on average. Ay ibig sabihin kung totoo po ito, ang kabuuang kinita nila ay umaabot lang ng eight thousand five hundred pesos kada buwan. Mababa pa sa minimum wage naman. Nakikita naman po ninyong napupunta na sa tama ang buwis ninyo. Kaya wala na pong dahilan upang iwasan natin ang pagbabayad. Nananawagan po ako sa inyo. Hindi lang po gobyerno, kundi kapwa natin Pilipino ang pinagkakaitan sa hindi pagbabayad ng tamang buwis. Pinananagot at pananagutin po natin ang wangwang sa anumang sulok ng gobyerno. Ang masakit, hanggang sa mga araw pong ito, may sumusubok pa rin makalusot. Mayroon nga pong isang distrito sa Region four B. May proyektong gagastusan ng three hundred million pesos. Kaso hanggang fifty million pesos lang ang pwedeng aprobahan ng district engineer. Kaya naisip nilang i-chop-chop ang proyekto para di lumampas sa fifty million pesos ang halaga at di na umabot sa regional at central office ang kanilang mga papeles. Kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang kaharian ang nadatnan nating sitwasyon sa D P W H. Sinubukan nilang ipagpatuloy ang nakasanayan na nila. Kadalasan, dahil sa lump sum na pagbibigay ng pondo, wala nang tanong-tanong kung ano ang plano at detalye ng proyekto.
Miski yata, sabi ng iba, bahay ng gagamba ang ipatatayo, bibigyan ng pondo basta may padrino. Hindi ito pinalusot ni Secretary Babes Singson. Tinanggal na niya. Tinanggal na niya sa pwesto ang district engineer. Pinigilan din po ang pag-award ng proyektong ito para busisiin kung ano pang magic ang nangyari. Masusi na ring iniimbestigahan lahat ng nagkuntsabahan. Ang mga kontratistang mapatunayang nakipagsabwatan para magtongpat sa mga proyekto, iba-blacklist natin. Tingnan nga po ninyo ang idinulot na perwisyo ng pagwawangwang sa sistema. Tuloy ang pagdusa ng mamamayang dapat nakikinabang na sa proyekto ng bayan. Hindi lang po yan sa Region four B nadiskubre. Ngunit natigil na po ito dahil hindi na padrino kundi tamang proseso ang naghahari sa D P W H. Hindi na pwedeng walang work program. Kailangan magpakita ng pinag-isipang plano para hindi magkasalungat ang pagsasagawa ng mga proyekto. Malinis at hayag na ang bidding at pantay na ang pagkakataon sa pagpasok ng mga kontratista. Sa sistemang pinairal ngayon sa D P W H, nakatipid na tayo ng dalawat kalahating bilyong piso at umaasa tayo na aabot pa sa anim hanggang pitong bilyong piso ang matitipid sa taon na ito. Ang pinakamahalaga po, ang pinakamahalaga po, nakakaasa na tayo sa mga kalsadang matino, hindi yung maambunan lang ay lulun.